Welcome po sa M Y T Vlog. May mga nabibili na naman akong mga electric fan. Ito. Tsaka itong ceiling fan. Dalawa. Tsaka isang wall fan. Ang brand ng wall fan ay Nikon. Sira na siya. Wala nang mga saksakan. Tapos ito naman, wala nang mga kapasitor. Stuck up, ayaw umikot. Ang brand ng mga ano, ceiling fan ay standard. Yan. Ito yung mga napamili ko, tapos susubukan ko siyang i-revive. Susubukan ko siyang i-repair. Ngayon kung hindi siya kaya repairin, babaklasin ko yung tanso. Paghiwa-hiwalayin ko dun sa bakal at iban-ibenta ko na sa junk shop. Ganun ang ginagawa ko pagka hindi na kaya repairin. Yung ibang pyesa, tulad nito, itong pyesa nito, ito, to, to. Yung pinakaswing niya, magagamit ito. Para pagka merong magpapagawa sa akin ng electric fan, ay dito ko na rin kukunin. Kaya namimili ako ng electric fan at saka namimili talaga ako ng mga kalakal. Ayan. Na-testing ko na yung tatlong ceiling fan at saka yung isang wall fan. Ito. Yung tatlong ceiling fan ayaw na umandar. Mga sira na yung mga winding. Mukhang mga sunog na. Ang gagawin ko dito, babaklasin ko, kukunin ko yung tanso at ibenta ko na lang sa junk shop. Ang Nikon naman, itong wall fan, ito ang umandar sa kanila. Ito. Ayan, tetestingin ko. Na-testing ko na siya, umandar siya. Ito. Dali lang. Yan. Umandar. Ayan. Ayun. Yung Nikon na kasama doon sa ceiling fan na nabili ko, yun lang ang umandar.
Ayan, kita ninyo umaandar siya. Hindi ko pa siya nalagyan ng langis. Nilagyan ko lang siya ng ex- extension cord, saksakan kasi pinutol nung may-ari. Pero yung tatlong ceiling fan, hindi na ari. Gagastos na ako ng motor para mabuo ko yung ceiling fan. Eh, ang gagawin ko na lang, nabili ko naman siya ng pakilo, eh, benta ko na lang siya sa junk shop. Ayan. Ito lang ang Nikon ang nabuo ko. Thank you for watching. May isang electric fan na naman akong nabili na nabuo ko. Nikon yung pangalan.